Good morning, mga kapiks! Welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, for today video, mga kapiks, good morning, good morning. Today is Thursday and ngayon po yung araw ng Christmas party ng mga bata. So, yan po mga kapiks, bali yung ano ko po ngayon is, or yung ipapadala ko po sa mga bata, gumawa lang po ako ng puto para mahati ko po sa kanila kasi dalawa po sila din. Gusto po nila pizza kaso naisipan ko po, masyadong early pa po yung 8 a.m. Wala pa pong ano, panindang or tinitindang pizza kasi yun ho, very very early pa. So kasi nagbubukas po yung nagbebenta ng pizza is mga 9 na siguro. So siguro hindi na po makakahabol dahil yung oras po nila is hanggang 8 to 12 noon lang po sila. So dapat mga before pa mag 8 nandun na sa school para kompleto na po silang lahat. So ayan, at yun mga kapiks, nakapagtimpla na po ako ng ano, lutuin kong puto and nakapagsaing na po ako ng first, ano pa lang po, unang saing. So ito po yung aking puto. So yan mga kapiks, ito na po yung ating ano, bali cake flour po yung ginamit ko ulit para medyo masarap pa naman po yung mga bata at siguro ano po ito, apat na saing or limang saing ba? Kasi ano, isang saing lang po is 12 pieces na cup lang po yung na ano, nasasakay doon sa steamer. So, waiting-waiting po tayo. So, yun ho, kahapon pala, ano, Christmas program po nila, hindi po ako nakapag-vlog dahil may music. Baka po ako ma-copyright. Live lang po yun kahapon. So, yung dalawa ko po, tulog pa dahil masyado pa naman pong early. Pero ano na po, 6:05 na. Hindi lang po hindi lang po natin alam yung oras. Madaling umikot. So, yan ho yung dalawang ganda po ng tulog. Andun po yung electric fan sa gilid. Nakatalakbong pa po ng kumot si Patpat. Yan, ito na po yung ating first na saing. Pero parang perfect naman po siya. Hindi lang po siya nag-smile. Charan. Nasa ibabaw po yung margarine. Yan, nalagay ko na po yung pangalawang saing. Yan, nakapaghanda na po ako sa <laughs> pangatlong saing. So, yun, di pa po talaga bumaba yung dalawa ko. Maganda pa po yung tulog. Yan na po yung ating unang saing.
Yan yung ating pangalawang saing. Hindi na po siya, ano, busangot kasi naka-smile na po. <laughs> Yan. Naka-smile na po siya. So, yung iba, bad mood pa rin kasi hindi pa nakatawa ng maayos. Pero ito medyo tawang-tawa na po siya, sir. Tignan po natin yung ating pangatlong saing. Naka-smile na po siya. Yan. Tawang-tawa na yung iba. <laughs> Pangatlong saing na po ito, pangatlo. So, yun o, sa isang saing, ano pala yung naluluto ko po, 14. Yan, medyo <laughs> malapit na po siyang mapuno. So, ililipat ko na po siya dito sa isang lagayan. Yan. Kasi hindi na po ito malalagay doon dahil hindi na po kakasya. Kaunti na lang po yung ating lulutuin. Matatapos na po. Ito po yung kay Ate Patpat. So, ayan. Nalagay ko na po ng maayos yung dadalhin ni Ate Patricia. So, yung ano ko lang po ngayon is yung kay Ate Isra naman. Yan, nagluluto naman po ako ng ano nila, mga ulam ngayong umaga. So, tapos na po silang maligo. Bali, kakain na lang po sila din. Tatalian ko pa ng buhok at pupunta na po sa school. Okay na po yung naluto kong puto. May natira pa po, so bibigyan ko po si Micaela. Yan, mga kapiks, paalis pa lang po kami papuntang school. So, ayan, bali, hiniram po namin yung speaker ni Rosan dahil mahiram po yung teacher ni Ate Isra. Wala po silang speaker sa ano niya, sa room. So, ayan, slumber party din ngayon ni Piang. Ito na. Naon, sir, naon, sir, kay naglibok anay kami ha balay. Lumukot kaya? Nakatapo ko. Ikaw sa mga nagbigat. Oo.
Ito na, ito na. Nandun po si Piang, guys, slumber party nila ngayon. Yang! <laughs> Hi! <laughs>